Ayan, ang aking alaga. Blesse. Napakataba ng alaga ko, mga lalabs. Oh. May lahing imported to, mga lalabs. Oh. Blesse ko. Natakot ka na naman sa paputok. Loko-loko ka. Nakarinig ka lang. O, number 5. O, di ba habang naglalaba ako, mga lalabs, habang ako'y nagluluto, habang ako'y naglalaba, naririnig nyo naman. Diba? O, tapos, tutorial kay Bunso. Number 5. Ang mga gulay ay masustansya.
Malaki po ba?
Malaking titik yung A. O, ang mga gulay. O, diba mga lalabs? Ganyan tayo. Diba? Enjoy, enjoy lang. Walang nasasayang na oras sa lalabs nyo. O, habang nagtuturo, nagluluto. O, diba? Tapos, naglalaba. Diba mga lalabs? O, luto ako ng paksiw. Hindi pa siya kumukulo, mga iha. O, ang mga, ano-ano na yung sinabi ko?
Ang mga
Ang mga gulay. Lalaba ako, day, mga day.
gulay. Ayan. Gulay.
Ang mga gulay ay masustansya.
Ay mas
Masustansya. Diba?
sus
Masus, tan, siya, siya.
tan si
Ah, masustan, ano lang siya, S-Y-A lang.
S S Y A.
Oh, masustansya. Oh. Ito yung mga sinulat niya, mga lalabs. Check natin. O, ang mga gulay ay masustansya. O, diba? Ito po yung pinasulat ko sa kanya today. Ako ay masaya. Si Nena at ako ay magkaibigan. Ang aso at pusa ay naglalaro. Ang mga isda ay nasa dagat. Oh. Ang mga gulay ay masustansya. Okay. Tapos sumulat siya ng pangalan niya. O, diba? O, diba? Ganyan ang buhay ng nanay, mga lalabs. Walang nasasayang na oras. Kaya sabi nga, mahalaga ang ating mga oras, mga lalabs. O, diba? Thank you so much for watching, mga lalabs. Bye-bye. Salamat sa inyo laging panonood.
Mama.
Thank you so much. Oh, bye-bye daw po.
Bye-bye.